Mga kasama, inaasahang lalakas pa at magiging isang tropical storm ang Bagyong Crising na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, huli itong namataan sa layong five hundred twenty kilometers sa silangan, hilagang silangan ng Virac, Catanduanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na fifty-five kilometers per hour at pagbugsong aabot ng seventy kilometers per hour. Bahagyang bumilis ang bagyo na kumikilos pahilaga, hilagang kanluran. Nakataas na ang signal number one sa mga sumusunod na lugar. Sa Batanes, ganon din ang Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, signal number one din sa Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Catanduanes. Posibleng maglandfall ang bagyo sa mainland Cagayan bukas ng gabi o Sabado ng umaga.